Ang mga hari na natalo sa silangan ng Jordan. Ikalabindalawang kabanata. Sinakop na ng mga Israelita ang mga lupain sa silangan ng Ilog Jordan, mula sa lambak ng Arnon hanggang sa bundok ng Hermon. Kasama na rito ang lupain sa silangan ng lambak ng Jordan. Ito ang mga hari sa mga lugar na natalo ng mga Israelita. Si Sihon na Amoreo na nakatira sa Heshbon. Sakop ng kaharian niya ang kalahati ng Gilead. Ito ay mula sa Aroer, sa tabi ng lambak ng Arnon, at mula sa gitna nito hanggang sa lambak ng Habok, na siyang hangganan ng lupain ng mga Amonita. Sakop din niya ang silangan ng lambak ng Jordan, mula sa lawa ng Galilea hanggang sa Bet Heshimot, sa silangan ng dagat na patay, at hanggang sa timog sa ibaba ng libis ng Pisga. Ang ikalawa ay si Haring Og ng Bashan. Isa siya sa mga naiwan na Rafaimeo. Nakatira siya sa Astarot at sa Edrei. Ang sakop ng kaharian niya ay ang bundok ng Hermon, Saleka, ang buong Bashan hanggang sa hangganan ng Geshur at Maaka, at ang kalahati ng Gilead, hanggang sa hangganan ng Heshbon, na ang hari ay si Sihon. Tinalo sila ni Moises na lingkod ng Panginoon at ng mga Israelita. Ibinigay ni Moises ang lupain ng mga ito sa lahi ni Ruben, Gad, at sa kalahating lahi ni Manase bilang mana nila. Ang mga hari na natalo sa kanluran ng Jordan. Sinakop din ni Josue at ng mga Israelita ang mga lupain sa kanluran ng Jordan, mula sa Baal-Gad sa lambak ng Lebanon hanggang sa bundok ng Halak na paahon sa Seir. Ibinigay ni Josue ang mga lupaing ito sa mga Israelita bilang mana nila. Hinati niya ito ayon sa bawat lahi nila. Ang mga lupaing ito ay ang mga kabundukan, mga kaburulan sa kanluran, ang lambak ng Jordan, ang mga libis, ang disyerto sa timog, at ang Negev. Tinirhan ito dati ng mga Heteo, Amoreo, Cananeo, Perezeo, Hiveo at mga Jebuseo. Ito ang mga hari ng mga lugar na iyon na tinalo ni Josue at ng mga Israelita. Ang hari ng Jericho, ang hari ng Ai malapit sa Bethel, ang hari ng Jerusalem, ang hari ng Hebron, ang hari ng Jarmut, at hari ng Lakish, ang hari ng Eglon, ang hari ng Gezer, ang hari ng Debir, ang hari ng Geder, ang hari ng Horma, ang hari ng Arad, ang hari ng Libna, ang hari ng Adulam, ang hari ng Makeda, ang hari ng Bethel, ang hari ng Tapua, ang hari ng Hefer, ang hari ng Afek, ang hari ng Lasharon, ang hari ng Madon, ang hari ng Hazor, ang hari ng Shimron Meron, ang hari ng Akshaf.
Ang hari ng Taanak, ang hari ng Megiddo, ang hari ng Kedesh, ang hari ng Jokneam sa Carmel, ang hari ng Dor sa Nafat Dor, ang hari ng Goyim sa Gilgal, ang hari ng Tirsa.